Magandang araw mga kabisdak. Pag-usapan ho natin itong pagkabura ng F B page ng S M N I. Nakaraang linggo ay tinampo ko na rin ho yan dito sa Bisdak Pilipinas. Na nagtaka ho ako dahil habang nagre-research ako sa S M N I F B page ay bigla hong nawala at akala ho natin ay nabura na. Nung mga after, uh, six hours, bigla hong bumalik ang S M N I. Nung akala natin noon na nabura, yung pala ay mukhang naban lang yata iyon. After six hours, biglang bumalik. Naka-live nga ho tayo that time na dinouble check natin. Pero ito mga kabisdak, legit na legit na ho ito. Burado na ang S M N I F B page. Tinuluyan na ho ng Meta. Nako. Ano ang mangyayari sa ating mga Duterte diehard supporters? Magiging pilay na nga ba ang Team Duterte sa social media sa pagkawala ng home court ng mga D D S sa social media itong S M N I? Narito po muna ang balita. Pakinggan ho natin mga kabisdak.
The Facebook page of S M N I News, the media arm of Pastor Apollo Quiboloy's megachurch, The Kingdom of Jesus Christ, becomes unavailable. As of Friday morning, September fifteenth, the U R L facebook dot com slash S M N I News says, this content isn't available right now. This message appears if privacy settings prevent a certain user from accessing the content or if the content has been deleted. Before it became inaccessible, S M N I News had around two point three million followers and nine hundred sixty thousand likes on Facebook earlier in September. This comes after Quiboloy's Facebook was removed from the platform in August this year. YouTube also took down the channels of Quiboloy, S M N I News, S M N I Program, Laban Kasama Ang Bayan, and the Kingdom of Jesus Christ.
Okay. Ayan na nga ho ang balita mga kabisdak. Tinuluyan na ang F B page ng S M N I News. Kaya nga ho pag pinag-usapan ay kung pilay na ba tayo sa social media, itong mga Team Duterte, para sa akin ha, talagang pilay na pilay. Ang lawak po kasi ng engagement ng S M N I. Mantakin nyo po ha, nawala na nga ho ang S M N I sa YouTube, pero hito ay tinuluyan na sa F B na meron pong followers na two point three million. Na malaking bagay ho sana iyan sa pagpupromote ng mga advocacy ng Team Duterte at lalo na ho rin yung advocacy ni Pastor QUIBOLOY. Itong nangyayari sa S M N I ngayon Para sa akin ay talagang napopolitika ho ito. Malinaw na malinaw. Hindi na nga ho pinaabot ng midterm election eh. Eh sa susunod na taon, filing of candidacy na. Pero hito, maagang nabura ang isa sa pinakamalaking uh, social media F B page na home court nga ho ito ng mga Duterte, itong S M N I. At hayan, tinuluyan na ho ng Meta. Ano ang magiging epekto ho sa ating mga Duterte diehard supporters sa nangyayari sa S M N I? Sa akin, makapagpatuloy naman ho tayo sa pagpapromote ng mga Duterte, sa pagpopromote ng mga advocacy ni Tatay Digong. Kasi andito pa rin naman tayo sa social media. Talo lang tayo pagdating sa engagement. Ang tanong, kakayanin nga ba ng mga political vlogger na mga pro-Duterte ang labanan sa social media? Kayang-kaya kaya natin pataubin itong mga pulawan, dilawan, pinklawan? Dahil para sa akin, mukhang tagilid tayo dito mga kabisdak. Pag ang pinag-uusapan ay engagement sa social media. Pansinin niyo ho, after gikan sa masa, para sa masa ni Tatay Digong, ay bigla na lang ho, nagkakadalitsi-litsi ang S M N I eh. Yung sa YouTube channel, after ng programa ni Tatay Digong ng Gikan sa Masa para sa Masa, ayan, burado. Ngayon naman ho, pagkatapos po lumabas yung Gikan sa Masa para sa Masa ni Tatay Digong sa F B page ng S M N I, ayan, tinuluyan na rin ho ang S M N I. Grabe. Takot na takot ho talaga ang mga kalaban ng mga Duterte na marinig ang boses ng dating Presidenteng Rodrigo Roa Duterte. E pinagbabanatan ho sila eh. Nakaraang gikan sa masa para sa masa. Ang isa sa mga tumatak na mga banat ni Tatay Digong noong gikan sa masa para sa masa na pinalabas nga ho ng S M N I ay tinamaan ang Marcos administration. Ito ho yun.
Uh, imposible siguro ang bigas maging twenty pesos per kilo.
That's a, that's a dreaming ka dyan.
Mm.
Masyado mababa rin yan.
O, ayan. Binira ni Tatay Digong eh yung mga pautot ng Marcos administration na magkakaroon umano ng twenty pesos per kilong bigas. At ang sabi ni Tatay Digong, dreaming ka dyan. Sa Bisaya, nangandoy ka lang, nanaginip ka lang.
Nagdamgo ka lang. Iyon po yung banat ni Tatay Digong. Siguro ho, nasaktan sila. Pati yung komunistang grupo, binabanatan rin ho ni Tatay Digong eh. Lahat. Basta mga tambaloslos, hindi makakalampas sa gikan sa masa para sa masa ni Pangulong Duterte. E tingnan na lang ho natin kung ano ho ang kapalaran nating mga Duterte diehard supporters pagdating sa social media. Dahil ang isa sa mga haligi natin, ang S M N I, ay burado na. Wala na ho tayong pambato ho sana pagdating sa midterm election at baka sakaling umabot pa sa twenty twenty-eight election na pambato naman natin si Vice President Inday Sara Duterte. Pastor QUIBOLOY, ang advocacy ng Marcos administration at advocacy ninyo sa S M N I ay magkaiba. Kaya ako sa inyo, i-all out yun na ho ang pagiging makabayan ninyo. Kung sa tingin ninyo ay nakitil ang inyong freedom of expression at freedom of speech at malayang pamamahayag bilang isang mainstream media, aba ho, karapat-dapat po na ipaglaban ninyo ang karapatan ninyo diyan sa S M N I. Good luck na lang sa ating mga Duterte diehard supporters.